Hello guys! Magandang umaga, tanghali o gabi kung nasaan man kayo sa mundo. Ako nga pala si Val.
At ako naman si Lou.
Welcome sa pinakaunang episode ng ating Langit Lupa series, kung saan ako ang magpapakita ng mga tanawin mula sa itaas.
At ako naman ang maghahanap ng mga kwento dito sa baba, isang paglalakbay kung saan tutuklasin natin ang kagandahan ng mundo.
Sa biyahe na ito, samahan niyo kaming mag-explore sa Immuki Island. Mula sa himig ng himpapawid,
Hanggang sa mga kwento ng dagat.
isang biyahe.
Dalawang anggulo.
Pero bago yan, samahan niyo muna kami sa aming paglalakbay. Ready?
Go!
Good morning guys! Andito na naman tayo sa Long Long Road. Ang lamig pala.
Wow!
<laughs>
Colorful! <laughs>
What's up, yo? Sino to? Si Optimus Prime?
Lalabas na tayo ng Naguilian Road.
Yes.
Paakyat doon sa kaliwa, Irisan.
Baguio. Dito Sablan na.
Ngayong araw, pupunta tayo sa Immuki Island. Papunta tayo ng maaga para walang tao. Ganito ang itsura ng Naguilian Road sa gabi. Sa madaling araw pala kasi sa gabi may fog eh. <laughs> Kaya mag-ingat kayo sa gabi kasi yung iba raw may nakikita na iba.
<laughs>
<laughs>
Next topic na, huwag nating pag-usapan yun. Baka may magpakita pa.
<laughs>
<laughs> four forty-five. Alas sais kasi doon nag-open eh.
In fairness, matagal malobat tong maliliit na lights. Ang cute!
Yeah. Ganito kaaga, may bilihan ng gulay dito.
Dito, ang daming bilihan.
Yeah.
Baka twenty-four seven tong mga to.
Palabas na tayo ng Sablan. Sablan loves me. May malaking pinya.
Dahil pinya ang isa sa pangunahing produkto dito sa Sablan. Sablan is the pineapple capital of Benguet. Nandito na nga rin tayo sa La Union. Hello, good morning. It's five A M
Burgos. Dito ang town proper ata nila.
You are now leaving Burgos.
And entering Naguilian.
Ang ganda naman dito sa Naguilian. Yung Sea of Clouds paangat na.
Yeah.
At may river dito sa kaliwa.
Mahamog din pala dito sa baba.
Ayan na, sa dulo, ang portal ng Encantadia.
Aha.
<laughs> Whee!
Dito tayo ngayon sa Naguilian. Ang dami-daming paniki doon. Saan kaya to galing?
Oh my God, ano to? Ang daming paniki.
Bakit sila nandito?
I can't stop watching. <laughs> I've never seen something like this.
Kala ko ibon kanina. Paniki pala. <laughs> Where did these things come from? Ride safe, yo.
Patingin. Ride safe. <laughs> Gagi.
And we continue.
On the road. Sa Bauang na lang tayo mag-McDo for breakfast.
Yes. Yeah. Malamig pa rin ha. It's good. Parang first time kong dumaan dito na ganito.
Uh-huh. Usually clear na clear lahat yung tanawin eh.
Yeah. May pumapatak ah. Galing lang sa puno. Huwag naman sanang umulan.
Di yan. Wow! Ayan. Blue na sa taas. <laughs>
Hindi na tayo kakabahan kung uulan. <laughs>
Up, up, up we go! Bauang.
Stop over muna tayo.
Yeah, I'm hungry.
Ready when you are.
Okay. Bauang Commercial Center. Sulong Bauang, the Vineyard City of the North by twenty thirty. May prediction na sila. Kilala kasi ang Bauang sa mga vineyard. Kaya ang daming grape picking.
Yeah. Yung susunod na dito sa Bauang, San Fernando. Overpass sana ang damihan nila dito din. Mabibilis ang mga sasakyan dito eh.
Yeah.
Bakit kaya Bauang ang pangalan ng lugar na to?
May tatlong version daw kung paano nakuha ang pangalan ng Bauang. Una, mula sa buwa or betel nut dahil sagana daw sa lugar na ito noon. Pero parang malayo, no? Buwa. Next, mula sa bawang or garlic na naging bawang. Parang mas malapit yun.
Oo.
Ang pangatlo, mula sa buang. Parang buwang.
Nabuang. <laughs>
<laughs> Anyway, yun ay nangangahulugan daw na aghati ng ilog. Makes sense kasi dito, yung river nga naman, doon siya nagma-merge sa sea, no?
Yeah.
Tong lugar din, tinawag din na Fruit Basket of the North dahil sikat siya sa grape farms at guapple orchards.
Mm.
Guapple orchards, saan kaya natin makikita yun, no?
Oo, puro grape farm lang ang nakikita ko eh. Bakit naman kaya San Fernando dito?
Ganito yan. Noong unang panahon, charot. So, nung panahon ng mga Kastila, may baryo na tinatawag na San Vicente de Balanac at San Guillermo de Dalangdang. Sila ay kilala noon sa pagpapatuyo ng isda sa mga baybayin. Ang unang pangalan nito ay Pindangan. Ito ay salitang Ilocano na nangangahulugang pinatuyong isda.
Mm. Ah.
Oo, kasi dito rin matatagpuan yung Pindangan Ruins, di ba?
Yeah. Kalaunan, pinalitan ito ng mga Kastila ng San Fernando bilang parangal kay King Ferdinand of Spain.
Mm, town proper na to ng San Fernando.
Town Plaza, San Fernando, La Union.
nineteen fifty-five.
Yes. So, nang itatag ang lalawigan ng La Union noong eighteen fifty, ginawa itong kabisera at mula noon ay mas kilala na bilang San Fernando kaysa Pindangan. Ganon.
Yay, hindi tayo na traffic.
<laughs> Ang perfect naman ng weather ngayon, makulimlim.
At least hindi tayo init na init. Yung tipong pinagpapawisan yung ilong tapos nangangati pa. <laughs>
Are you okay?
Eh, pumasok na ewan sa helmet ko tapos lumilipad-lipad. <laughs>
<laughs> Baka parang-parang bukid. <laughs> Lilipad-lipad.
Nalilipad-lipad. Pero hindi eh. <laughs> Oo.
Maliit. Bangaw yan, bangaw.
Wee! San Juan na tayo. The surfing capital of the Philippines.
Ba, Siargao ata yun. It's the
Surfing capital of the North. Char.
Yes, it's the surfing capital of the North.
<laughs>
Dito maraming kainan, resort, cafe, at saka hotel.
Bar. <laughs>
Pero hindi yan recommended for swimming. Pag gusto niyo ng swimming, better sa Bauang.
Lalo na pag may kasamang kids.
Yeah, ang lalim kasi dyan.
Oo, tas malalakas yung alon.
Kaya ideal siya for surfing.
Yeah.
Tinawag ito na San Juan bilang parangal kay Saint John the Baptist.
Mm.
Kilala mo si Saint John the Baptist?
Nung nagbaptize kay Jesus Christ.
Yes, sa river ng Jordan. Kasi noong panahon daw ng mga Kastila, karaniwan nilang pinapangalanan ang mga bayan ayon sa patron saint ng lugar.
Mm-hmm.
So pumili daw sila ng patron saint na may kaugnayan sa tubig at pagbibinyag dahil ang lugar na ito ay kilala noon sa mga ilog, dalampasigan at komunidad na nakadepende sa pangingisda at agrikultura.
Mm.
Yes, so sa relihiyosong pananaw, si Saint John the Baptist na nagbinyag kay Jesus sa ilog ng Jordan, ang pinili nila dahil sa kanyang koneksyon sa tubig. So symbolism yun na akma para sa isang bayang malapit sa dagat at ilog.
You are now entering San Juan proper.
Ang ganda talaga ng municipal hall nila dun.
Nasa Bacnotan na tayo. Malapit-lapit na tayo. Tignan mo yung bakery ni Missus G. Tapos to the left tayo. Ayun, nasa right yung bakery.
Pero to the left tayo.
Malapit na tayo sa Immuki Island. Yay! I can't wait. Ang daming locals dito ang naglilinis sa gilid ng kalsada ngayon ah.
May factory dito ng Holcim Cement. Ang lawak ng factory ah.
Dami pang gates oh. Gate six.
Kaya nga eh.
<laughs> Wow!
<laughs>
Ang ganda naman dito.
I can see the sea. Barangay Parawir, Immuki Island. Malapit-lapit na tayo. Ayan na. Nakikita ko na.
<laughs>
Welcome Barangay Parawir, Immuki Island. This way. Yay, nandito na tayo.
Balaoan, La Union.
So ayan guys, kami muna ni Val ay magkakanya-kanya. Siya ang magva-vlog mula sa Himpapawid at ako naman dito sa lupa. Ito po ang concept ng ating Langit at Lupa series. Mula sa taas hanggang sa baba. Let's go! Wow! So ayan, ito po yung bungad na makikita mo pagpasok mo dun sa area. After paying the entrance fee of fifty pesos. But the lagoons are located all the way over there sa kabilang isla. So pwede kayong mag-rent ng balsa or pwede naman kayong tumawid by walking. Mababaw lang naman yung tubig. Ayan, di pa tayo nakakatawid. Ang dami na Instagrammable spots. So may mga tanim na bagong baby mangroves dito. Siguro parte to ng reforestation. So pag lumaki tong mga to, isang lagoon na rin tong nasa gitna. Oh.
Bago tayo magpalutang-lutang, lipad muna tayo. Tingnan natin mula sa itaas, baka may shark eh. <laughs> Wow! Crystal clear ng tubig oh. Sarap mag-snorkel dyan. Parang isang malaking bato lang na bitak-bitak oh. Kita na rin dito sa itaas kung bakit Immuki ang pangalan ng island.
Ayan, mababaw lang naman. Except pag high tide siguro. Mas mainam pag hindi kayo magbabalsa, mag-hire na lang kayo ng life jacket para makalangoy papunta sa isla.
Maganda ngayon kasi mataas yung tubig.
Nag-hire tong mga to ng balsa. So pag nag-hire kayo ng balsa, meron siya kasamang tagahila. So si Manong na ang bahala manghila sa inyo at magpasyal sa inyo sa Lagoon one, two, and three. Ito na yung papasok sa mga lagoons. Oh, pwede din pala kayong mag-rent ng kayak parang si Kuya, oh. Magpre-prepare lang ako then titingnan naman natin kung ano yung nasa baba ng tubig. Ano kaya makikita natin?
Oh, ang daming isda. Tatambay na muna ako dito, guys. Ang daming isda.
Ayan, hanap pa tayo kung may makikita tayong ibang klase ng isda.
Tingnan nga rin natin sa gilid-gilid niya. Sa mga lagoon lang tayo nagpupunta lagi eh. Maganda pa rin dito. At hindi maalon ah. Pwedeng pwede sa mga bata. Ayan na yung isang lagoon. May mga lumalangoy na dito sa isa.
<sighs> Lipat tayo ng spot. Baka sa kabilang lagoon may makita tayong ibang klase ng isda. Iba-iba ako nakikita pero ang bibilis nila, ang hirap ma-videohan. Ay, sana all. Charot.
Ito na yung lagoon two and three. Doon tayo sa lagoon three. Mas kaunti ang tao. Ang aga pa, may pabalik ng balsa. Taas pa tayo. Tingnan natin ang West Philippine Sea.
Ang ganda! Alam mo, kung di ka marunong sumisid, and ang kaya mo lang mag-snorkel tulad ko kasi di ako marunong lumangoy, pwedeng pwede ka dito. Kalmado yung tubig so hindi ka hinahampas-hampas ng alon. Ang ganda! Wow! Ang daming maliliit na fish. Iba-ibang klase. Parang ang liit sa taas, tapos pag sumisid ka, parang ang laki. Mali ata tong name ng series na to. Dapat Langit Dagat series. <laughs> Wow! Ang dami-dami talaga isda dito sa baba. Magkakaibang klase. O ba't ka nakasimangot? Ang dami-dami talaga itong isang klase ng isda dito sa Immuki. Ano kayang tawag sa mga to? Dami nila oh.
Wow! Ang ganda! Maganda dito pag maaga para kaunti pa lang ang tao at masulit niyo yung linaw ng tubig. Yun oh, nasa dulo lang ng corals yung mga alon. Kaya maganda dito para sa mga bata. May mga life vest din pala na for rent dito.
So ayan guys, thank you so much for watching. Hopefully ay nag-enjoy kayo sa ating unang episode ng Langit Lupa series. Pasyal na rin kayo dito guys sa Immuki Island, Parawir, Balaoan, La Union. Ang ganda dito sobra. Sulit na sulit ang fifty pesos na entrance fee namin.
Thank you. Come again.
We will come again and again and again and again.
Yes. Let's go.
<laughs>